Hello, hello, hello! Papakita ko sa inyo kung paano diligan ang ating mga fragile na halaman. Ito, meron tayong timba, may tubig, tubig ulan yan. So, mas matutuwa sila sa tubig ulan. Okay. Isang natin dito. Ilulubog lang natin sila. Kita ko sa inyo kung paano. Lulubog natin sila. Ayan o. Kapag basa na yung sa gilid, nakasipsip na siya ng tubig. O, diba? Ganyan lamang ang pagdidilig nito. Next. Next, ito naman. Lubog. Mabilis lang naman sila makasipsip eh. Pagka meron na dyang basa sa gilid niya, okay na. Huwag nating babasahin yung pinaka tangkay, yung stem niya. Bawal basahin. Alright, next. Ito naman. Lubog lang natin. So, medyo mabagal lang yung pagdidilig nito. Takes time. Pero hindi naman araw-araw. So, once a week, pwede na. Once a week naman lang ito gagawin. Hindi siya araw-araw. So, okay lang na medyo matagal yung pagdidilig nito. Ayan, okay na rin siya. Ayan yung kanya. Next. Ayan. Kapag nababasa kasi yung kanyang tangkay, nagkakaroon siya ng sakit. Tapos, matutunaw na siya, mamamatay na. Ganun yun. Kaya hindi siya pwedeng basain yung tangkay. Kailangan sa roots lang. Okay na rin to. Ganun lang po ang pagdidilig.
Okay. Next. Tayo. Pero yung begonia natin, hindi natin pwedeng gamitin tong timba kasi maliit lang tong timba. Maliit lang yung bunganga niya. Kailangan yung batya o kaya planggana ang gamitin para hindi siya masira. Masisira yung kanyang dahon. Nakatingin yung kapitbahay namin. <laughs> Na ano siguro siya. Nag-iisip siguro siya na, ano ba yung ginagawa niya? Ano ginagawa niya? <laughs> Okay. Ganito naman kasi ang mga halaman. Pag inalagaan mo silang mabuti, pinapakita mo yung nararamdaman din nila na ano sila, minamahal sila. Ganun. Kaya kayo, pakita nyo rin yung pag-care nyo sa mga minamahal nyo para maramdaman nilang mahal nyo talaga sila. Saying I love you is not enough to show them how much you love them. Uy! <laughs> May pahugot ang peg. Ganun yun. Hindi pwedeng mahal mo lang. Dapat pakita mo rin, gawin mo rin yung mga bagay na mapi-feel niya na mahal mo talaga siya, di ba? Ganun yun. Para mag-grow, para maging blooming, ganun. Okay. Tips para sa mga nahihirapang magpalago ng mga halaman, ng mga fragile na halaman. Ganito po ang inyong gagawin. Ito mabilis lang siya makasipsip kasi konti lang yung ano. Diba? Minsan nga, kinakantahan ko pa tong mga to eh. Ang sabi kasi, mga halaman daw, gustong-gusto nila na ano, kinakantahan sila habang dinidiligan o kaya kinukultivate, ganyan. Diba? O. Tapos na.
So, sabay na rin yung pag-ano mo nito, mag-exercise mo. Diba? Pampalit ng ano to, pampalit ng bilbil. Oh, tingnan nyo la. Tingnan nyo, oh. Lumit yung bilbil ko. <laughs> Char. Exercise din. Okay. Done na rin ito. Alright. So, tapos na tayo sa pagdidilig ng mga fragile nating halaman. And next is yung ibang halaman din. Bye!